Patingin na bili mo? Maganda siya. Yan na, sale siya. Magkano yan?
forty-nine.
forty-nine, oh. Maganda siya. Yan na lang kunin mo. Isa na lang yan.
Hinahawakan ko na nga eh.
No, hawakan mo na. Baka mawala pa. Dito kami sa Guess. May mga nag-sale na mga bag. May mga items na nag-sale. Yes. Ito yung maganda, oh. Kulay pink. Mga branded.
Tapos na?
Yes.
Tara. Tapos na kaming bumili sa Guess.
Gala yan na naman. Abingit na naman.
Andito kami sa Guess. Maraming pwede mapagpipilian. Pili na kayo. Ito, mga Guess. Mga brand new. Mga brand new.
Lorena, ang ganda oh.
Ah.
I got one forty-nine.
Magkano yan, tiye?
one fifty.
one forty-nine. Leather naman siya.
Ganda, no?
Patingin? Oo, maganda siya. Pang lalaki ba?
Pang babae. Ladies to eh.
Tanungin mo magkano.
This ladies, right? one forty-nine.
Baka may discounted siya.
Is there a discount for this? Fixed price?
Fixed price na daw.
Siya, Lorena.
Okay man siya kasi leather.
Sana wala lang to.
Ha?
Sana wala lang tong bling-bling niya. Ang ganda sana. Type ko. Kaso yung bling-bling niya, hindi ko type.
Yung? Eh, ganyan naman talaga yung mga, mga Guess eh.
Yung ano niya lang, yung ibaba niya. Pero siguro pa isuot mo naman, wala naman.
Dito kami sa Guess. Guess.
Pag isuot mo siguro, okay naman siya. Pero cute siya.
Ano?
Cute siya. Baka mamaya malaglag. <laughs>
Hindi. Guess. Punta kayo dito sa Guess. Maraming sale, guys. thirty percent off.
Gala-gala din kami. Dalawa lang kami. Magka-date.
Hello!
<laughs> Dito na naman ulit kami sa may
Sarah!
Sarah.
Fossil coming.
Sarah, Sarah. Dito kami sa may Sarah.
Okay, Fossil.
Ay, dito kami sa Fossil. Magtitingin. Marami mga sale. Mga bag. Mahilig kasi kaming magtingin ng mga bag. Yan o. Fossil.
Wow, ang dami.
Hmm?
Ang daming sale.
Mahal naman.
Diyos ko miyos, di naman kaya.
Hindi kaya yung presyo, mahal.
Ay, Diyos ko miyos. Wow.
Mga Fossil. Yan, yan.
Cute ah. Magkano naman? Cute naman. Huh? three hundred!
Magkano?
three hundred!
Mga branded.
Ay, no, no, no po. Parang forty percent. Ay, Diyos ko, ano naman hindi.
Hindi natin ma-afford. Ang mahal pala dito yung, ang mahal pala dito guys yung Fossil. Ito yung mga branded na ano.
Siyempre. Siyempre. Pag gusto mo ng Fossil, punta ka ng America.
Guys, oh, pero maraming bumibili.
Doon. Mura.
Mga Fossil.
Ah, sige, punta ng H and M.
Fossil.
Bumaba.
Baba ulit kami.
Uy!
Ay! Dito, dito, dito.
Sorry, sorry.
Mali, mali, mali.
Hindi na tayo magbaba, ah.
Maglalakad muna kami dito papuntang.
Dito na siya. No branded. Dito na tayo. Punta tayo ng H and M.
Punta kami ng H M. Titingnan ulit namin kung may mga, may mga sale na naman. Linggo-linggo na lang nagsha-shopping.
Window shopping.
Window shopping. Saka naman bibili pag may pera na.
<laughs> May extra.
Kaya ito lang yung libangan namin, mag-shopping. Ito, bumili kami ng
Wow.
yung ano namin, binili namin yung yung bag. Bag ng Guess.
Bag. <laughs>
Pitaka, tsaka pitaka ng Guess. Kasi nag-sale.
Wow, ha? Wow, ha?
forty-nine dollars. Yung seventy-two guys, seventy-two dollars, naging forty-nine dollars. So, naka-discount ng twenty-one dollars. Saan ka pa, di ba? Malaki yung discounted niya. Kaya la, kaya lagi kami <laughs> tumitingin.
Wow, ha? Okay, on the way to H and M.
Yan, palibot kami papuntang H M. Yan guys, ito yung lugar ng Aeon. Lilibot ko kayo dito.
Gusto ko ng Chanel.
Ayun, Chanel na ano.
Oh.
Chanel na ano.
Yan lang, dalawa lang kami magkasama, magka-date. Ito lang yung buhay namin sa linggo.